Yun, good morning mga kabisay. Mega mega love shout out sa inyong lahat dyan. Maaga tayo ngayon mga kabisay. At tulad ng sinabi ko sa inyo, meron tayong mga i-update sa ating mga halaman. So, time check is 6:04 mga kabisay. So, maaga tayo ngayon. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga kabisay at panibagong update dito sa aking halaman. So tulad ng sinabi ko doon sa una kong video na ngayon, ipapakita ko sa inyo ang aking mga ihaharvest. Pero may problema mga kabisay, parang hindi tayo makakapunta doon sa may mga halaman ko dahil may nagpapatugtog. Kung sakali, ipapakita ko na lang siguro sa inyo mga kabisay ang ating mga napitas na bunga ng ampalaya. So, abang-abang mga kabisay, at baka mamaya ay hindi naman masyadong masagap ang music, ay ipapakita ko rin sa inyo ang ating mga ihaharvest ngayon. Alright, abang-abang mga kabisay. At yun nga mga kabisay, at hindi naman medyo kuan dito sa tugtog. So, naandito tayo ngayon sa aking mga ampalaya. At tayo ay mamimitas ngayon mga kabisay. At andito ang ating mga uunahin dito sa Ramgo Green. Meron tayo ditong mga ipipitas at siyempre atin munang bibisitahin mga kabisay. At ayan nga. At yun nga mga kabisay, tapos na tayong mag-harvest at siguro mamaya mag-aabono naman tayo mga kabisay. At meron tayong isang pirasong nahinog mga kabisay dahil hindi ko yun nakuha nung nakaraan. Eh nahinog siya. Saan ba yun? Hindi ko na matandaan kung saan ko nalagay mga kabisay. <laughs> At yun nga, nakatapos na tayong mag-harvest at ayun, mamaya mag-aabuno naman tayo. At meron tayong sounds mga kabisay. Siguro mamaya maglalagay na lang ulit tayo ng background music. At dito, meron tayong isang piraso na kailangan pitasin mga kabisay, kahit hindi pa pwede dahil medyo nagkaroon siya ng damage. So kailangan siguro ay atin ang tanggalin dahil baka mahawa pa yung kanyang katabi. At ito ay naipakita ko na sa inyo nung una kong vlog, pero ngayon ay kailangan tanggalin na natin para hindi na siya makahawa. Dahil ayan, nahihinog ng mga kabisay ay kaliit pa. Alright. Ayan, at may tama na siya mga kabisay. Kung makikita nyo ay may tama na siya. At unti-unti nang dumidilaw. So mahihinog na siya. Kaya kailangan ay tanggalin. So ating tingnan ang ating napitas mga kabisay. <laughs> Alright. So ayan, at nandito ang ating napitas na ilang piraso mga kabisay. At meron tayong apat na pirasong anong tawag dito? Reject. At meron naman tayong ilang pirasong good. So di natin alam kung ilang kilo ang aabutin ito. So thanks God, at least kahit papano ay meron. Hindi zero yung ating bunga at meron na tayo. Siguro next time marami-rami na yan. Dahil medyo nakaka-recover ng ating ampalaya mga kabisay. So abang-abang na lang tayo sa ibang mga kabanata mga kabisay at tayo mag-aabuno muna. Alright. At yun na nga mga kabisay, tapos na tayong mag-abuno. At nakatapos na rin tayong mag-spray. Ayan. At na-sprayhan na natin lahat dito. Pati dito sa Ramgo Green, tapos na rin. Kaya lang eh, medyo matagal-tagal tayong nakatapos. At siya nga pala mga kabisay, sa awa ng Diyos, naka 5 kilo din yung ating napitas ngayon. So thanks God, at nakatikim na rin tayo ng kita kahit papano sa ating mga ampalayang nagdusa. Nagdusa man ay pero nakapagbigay ng kaunting kasiyahan mga kabisay dahil nga kahit papano ay nakapag harvest na tayo. Alright? At kaya nga pala ako natagalan mga kabisay sa pag-spray dahil medyo marami-rami rin itong ini-spray ko. Tapos ang pang-spray ko mga kabisay ay maliit. <laughs> Yan laang. Kaya medyo matagal bago ako makatapos. At sana naman ay pag nagkaroon tayo ng kaunting maipon dito sa ating bagong tanim, eh baka makabili na tayo ng magandang sprayer na yung talagang kaya ng pangmalawakan. Kaya hindi ako makapagtanim ng marami mga kabisay dahil marami pa rin akong mga pinagkakaabalahang iba. At bukod doon, siyempre, hindi rin natin maasikasong maigi yung ating mga halaman pag maraming marami na talaga. Hindi katulad nung wala tayong ibang focus ang isip kundi sa halaman laang. Gaano man yung karami eh mauutay-utay nating mabigyan ng pangangalaga. Katulad na rin ay halos mahigit isang araw ko itong mga kabisay na ginagamasan dahil nasa 4 na umaga akong naggagamas din para malinis ang ilalim ng ating halaman. At ayan nga, hindi pa ako tapos mga kabisay dahil doon sa una kong tanim ay hindi pa ako nakakapag-umpisa. Ito pa lang ang natatapos ko mga kabisay dahil importanteng hindi na makapunta dito yung ating mga sakit na nanggaling dito sa porsyon na to. So ayan mga kabisay, maraming maraming salamat sa inyong lahat dyan at pasensya na kayong medyo naging abala palagi ang inyong Tay Visay, bihirang makapag-upload. So ayan, at medyo talagang abala tayo palagi. So, maraming maraming salamat sa inyong lahat, mga nakarating na naman dyan sa dulo ng aking video. At sana naman ay patuloy nyo pa rin subaybayan ang aking mga kaganapan dito.
So maraming maraming salamat, mga kabisay. Saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo, walang ibang laging sinasabi ang inyong Tay Visay. Laging mag-iingat, laging magdarasal ng patuloy na patnubayan ng ating Poong Maykapal at ilayo sa anumang kapahamakan, lalong-lalo na sa ating mga kaganapan sa buhay. So, yun lang. Maraming maraming salamat, mga kabisay. Mega mega love shout out and God bless us all. Bye bye.